Wala pang isang buwan na nakakalipas matapos paliguan ng sunod-sunod na matinding pag-uulan ang mga lungsod ng Caloocan, Malabon, Valenzuela at ilang bahagi ng lalawigan ng Bulacan. Naging mahirap ang sitwasyon ng mga residente, lalo na't nagdulot ang pag-uulan ng matinding pagbaha sa mga nasabing lugar. Talaga nakaapekto ito sa kabuhayan ng mga residente. Sa kabila nito, nagawa pa rin na magtipon ng mga nasa mahigit apat na libong delegado mula sa nasabing lugar para sa taunang pangrehiyong kumbensyon ng mga Saksi ni Jehovah dito sa kanilang Assembly Hall. Dito yan sa Novaliches, Quezon City. Kasabay rin nila ang iba pang mga saksi sa iba't ibang panig ng Pilipinas at karamihan rin sa kanila ay apektado ng bagyo, lalo na sa bandang hilaga ng bansa. Dito rin namin napag-alaman ang pagiging aktibo ng mga saksi sa pag-aalok ng libreng pag-aaral ng Biblia sa mga nakakulong.
Dito sa Pilipinas, kaming mga saksi ni Jehovah ay may kaayusan din para sabihin yung pangangaral ng mabuting balita. Kaya ang lahat ng pumapasok na sa City Jail ay mga voluntaryong mga lingkod ni Jehovah. At dahil sa tulong ni Jehovah, isa ako doon at natagpuan ko si Brother Diaz mismo doon sa City Jail.
Sa kumbensyong ito, nakilala namin ang isang lalaking bagong miyembro ng mga Saksi ni Jehovah. Siya ay si O'Donnell Diaz. Nitong Hunyo lang siya naging miyembro, pero nagpasimula na siya ng pakikipag-aral sa mga saksi noon pang twenty twenty. Natagalan ang kanyang pagiging miyembro dahil kakalaya niya lang mula sa kulungan noong Nobyembre twenty twenty-four. At ang dahilan ng kanyang siyam na taong pagkakakulong ay ibinahagi niya sa amin. Nangyari ang isang di inaasahang pangyayari noong unang araw ng taong twenty sixteen.
Isang hindi magandang pangyayari na yung kapatid ko nasaksak nung taxi driver na lulan kami nung tricycle noon. Na nung araw na nangyari yon, hindi namin alam kung sino ang gumawa. At uh, namatay nga yung kapatid ko, kami ang nagdala sa ospital, dinala ko sa ospital. Then after noon, nagpapaimbestiga kami sa mga pulis from January two hanggang January four. January five, uh, huling lamay nung kapatid ko, pumunta sa akin yung dalawang pulis at sabi, ipagpapatuloy daw yung pinapaimbestiga namin kaso. Then nagtiwala kami, nagpunta kami dun sa presinto. Pagdating doon, hindi namin alam na ako na yung sinabihan nila na ako yung pumatay. Tinalikod na lang ako doon at sinabi, basahin mo yung karapatan mo, ano doon. Kaya wala kaming nagawa noon, kami dalawa ni Missus lang ang nandoon. Na-detain kami nung ganun-ganun na lang. Hindi ko alam, para akong masisiraan na ng ulo noon dahil doon sa pagdadalamhati ko nung pagkapatay nung kapatid ko at sa akin pa binintang.
Naging aktibo si O'Donnell sa pag-aaral ng Biblia habang siya ay nakabilanggo. Ayon sa kanya, marami siyang narinig na mga katuruan mula sa iba't ibang relihiyon, pero sa doktrina lang daw ng mga Saksi ni Jehovah siya pinaka naliwanagan.
Sa loob ng kulungan, ah, Nagabayan din ako ng Biblia doon eh. Nung nahirang ako bilang cha- uh, chairman ng chapel, marami kong nakasabay na mga service provider, almost thirteen, iba-ibang reliyon. At yun ang naging ano ko na routine ko sa loob. Maraming mga nagba-Bible study ron na iba't ibang relihiyon. Uh, mga Muslim, Iglesia, mga born again. Then nakasama ko sila dun sa chapel na nagpi-preach sila doon. Pati Katoliko. Kaya nung nalaman ko yung katotohanan sa Biblia sa pamamagitan ng isang saksi na narinig ko doon sa loob namin sa lugar na yon, eh talagang nag ano na ako sa isip ko na paglabas ko eh gusto kong makibahagi sa saksi ni Jehovah. At yun yung talagang pinapanalangin ko rin doon sa loob. Sabi ko, ano doon pa sa loob na tinatawag ko na si Jehovah kahit na hindi pa ako masyadong ano ng katotoang aral noon na katulad ngayon na talagang napatunayan ko lalo ng paglabas ko dito na talagang binubulay-bulay ng mga saksi ni Jehovah yung katotohanan sa Biblia. Kaya yun yung nagpapatibay sa akin ngayon. At pinapasalamat ko po yun na pagpapala ni Jehovah at binigyan niya ako ng pribilehiyo na makasama sa isang malaking pamilya niya.
Patuloy pa rin ang pag-iimbita ng mga saksi ni Jehovah sa kanilang pangrehiyong kumbensyon. Nakatala sa kanilang website na j w dot org ang listahan ng mga kumbensyon na available sa inyong wika at lugar. Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.